Hello. Say ka. <laughs> Biyahe yan. Uwi yan si Bebe. Yan. Say ka dali. Bye. Need somebody love. Uuwi si Bebe sa kanyang lola. Kamay mo naman. Uwi siya sa kanyang lola. <laughs>
Di.
Nagmamaldito na naman. Nagmamaldito.
Bukod po, bukod.
Sige,
Lahat. Siya. Oo. Eh, ganito na lang.
Ah, dali, ah.
Naibibitaw na sigurado yan eh, no?
Ako na maghawak.
Oo. Hindi, ganito na lang, sir. Hanggang kailan ka ba dito sa Pilipinas? Hindi ka ba sasampa? Gaano ka na ba katagal ngayon na wala nang bumaba? Ay, di ba? Tagal pa. <laughs> Ganito, ganito. Ayan, masarap pala ito sa ganito. Ganito, sabi ko kasi, actually, nag-illegal na talaga ako. Nakalagay. Nag-illegal na ako nakalagay.
Kain siya ng saging nilaga. Siya ay. Siya ay. Ay, Papa, sabihin mo. Kunin mo dali.
Ah, sila Sir Brian. Oo.
Magalaw kasi nasa bus kami.
Oo.
A few moments later.
Ah, baby, oh, no, no, no.
Kamura na nga, dun nga sa Pasig, eh, ano, 90 ang kilo nito, 100.
Baby. Oh.
Ah, hindi kami nakakain.
Wala na kami sa mga nagtitinda. Galing ka ba doon?
Ay.
Manggang kalabaw din.
La.
Kain tayo mangga. Manggang kalabaw.
Hindi ang tigil.
May trabaho yun. July na lang yung ano. Ah.
Baby.
Dali. Sa mo muya.
Baby. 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 Wala ko sana makakain.
Tamis ng mangga ah.
Pa! May dancer ah! Mayroon! May dancer!
Bandang it dun sa, ano, baka maasim.
Sayaw daw, sayaw! Sayaw!
Asim.
Ano, nagkano ko sa dulo, matamis sa bandang malapit sa buto.
Sayaw! Dalo! Dali! Sayaw!
Maasim.
Ah, si Daddy.
Pasok. Hindi makasama.
Ano yun? Dala ninyo lahat? Oh!
Iwan, yan naman ay ano ah.
Baby.
Mga ano-ano na lang.
Wala ako pinasaan doon akong gamit ko doon. Kaya susunod, si Kuwan.
Baby.
Ay, iwanan ko na nga lang ibang damit ni Isgal dito. Yeah, pauli-uli lang. Kasi padala-dala.
Gandang bayarin kay paring tas yung mangga. Bakit? Hindi naman nabibili eh. Hindi mo din display.
Dapat i-online mo.
Online nga, wala rin. Ang nagkuha na si Grand Jaguar. Diyan ah! Diyan mo ilalagay ah! Hindi mabibili la. Tingnan mo nga yung mangga nila ah. Hindi, pag nag-meeting yung mga kuwan,
Hmm?
Kararating lang po namin dito. Bakit? Natatawa ka rin. Ay!
Matamis.
Matamis. Tikman mo. Mahal nito sa ano, Pasig. 100 ng kilo. Medyo hindi pa yun fresh. Palat na yun.
Mas masarap yung parang ito na. Yung matamis.
Ayusin mo lang, mama, makampos ko lang.
Mahiwa ka lang ha.
Sagad.
Tamis.
Tamis ba?
Maasim na ako sa mga.
Maasim yung napili niyo. <laughs>
Tamis.
Mabunot naman pala itong manggang ito. Mabunot niya. Parang may bunot-bunot siya.
Ano ba? Laro mo ba?
Paborito ni Ezekiel ito eh. Mangga.
Ay, hindi. Susunod si Kuwan.
Hindi.
Tinan mo yung kinuha nila, kinalburo.
Baby!
Kinalburo pa yun.
Baby!
Kinalburo.
You eat this.
Dito na yung punta dito.
Mm-mm.
Kailan?
31 o baka 1. Mag-isa lang siyang babiyahe.
Buti naman. So, okay yan.
Kaya na na daw eh.
Mas maganda nga yun. Kaysa may kasama siya tapos ganyan naman.
Nakakatakot nga lang baka nakatulog siya.
Nakikipaglaro na po agad si Ezekiel, oh, kahit kararating lang, oh. Oh, may tricycle ha. Tabi, may tricycle. Ayan po siya, oh. Si hi. <laughs> Si mga mahiyain sa camera mga bata dito. Ito, si hi. Ah! <laughs> Ang bata na to. Napakainit po ng panahon, pero mahangin. May kalapati pong alaga dito. Kalapati. Saka mga manok, mga bibe. Tuwang-tuwa ka dyan. Wala kasi dyan sa ano, no? Wala sa Pasig niya, no? Hapon na po. Alas 6 na ng hapon. Andun po yung magkapatid, oh. Nagpapakain po yung isa ng manok. Isa naman nanggugulo lang. <laughs> Ang daming mga manok, oh. Krr, krr, krr. Ano yan? Inahin ba yan? Tandang?
Hindi, maliit pa to.
Oops. Oops. <laughs> Ezekiel tuwang-tuwa sa mga ano.
Videohan mo.
Si Bordagol po. Bordagol, matandang aso na po yan. Ngayon, ilang taon na kaya si Bordagol?
Tapos ito po yung aming sinaing.
Ang hulihin mo.
Ayan po. Siya di uling po si mama nagluto. Ayan o.
Ay, yan ang pinalit.
Tapos ito yung aming balon. Ayan na. Diyan kami nagigib ng panghugas ng mga plato, pang CR.
Hindi pinalit sa'yo. Hindi pa nga ako dumadating. Pagkadaya. Kuya pamangkin dito.
Kain tayo! Ang ating ulam ay gulay.
Ulam. Ulam.
Trending ito si Ezekiel ay. Ang dami itong views sa ano, YouTube.
Tingin ka nga, mami. Tingin ka nga dun. Bakit yung mata ko iba? Kawin.
Ano si Ezekiel? Yeah, buka. Ang aming ulam ay gulay, pakbit.
Pakain mo si Ezekiel, mami, ng isda.
Yummy.
Naligo kami sa dagat, mami.
Alam.
Nung nandito pa sila Tito Raprap sa Matawi.
Ah, kasama ka ba nun?
Wala naman kami pasok ng tanghali nun. Kaya sumama ako.
Nakita mo yung post niya tungkol man yung
Pinagpicture na, ikaw. Sa dagat.
Tapos yung picture sana, papangit.
Ninjago. Ninja. Ninjago. Jaguar.
Ang sarap ng pakbet.
Tapos isda.
Ang dami.
Ang dami na kain ni Ezekiel. Ano na, di ko pa na yun. Kaya mo na.
So,
Papakita ko sa yung pisngi mo, busog na busog. Papagtawanan yan. Lalo, lalo mo.
Hmm?
Saan mo pupunta? Laruan daw ang hinahanap niya.
Pampasikat ba yun, mami?
Alin?
Yung kanyang viewers, ginagaya mo si Ivana Alawin.
Marami ang aking subscriber ba? Pwede ba ba ito? Bahaw? Bahaw? Pwede pa yun, di ba?
Ate, kuha ka pa ng ulam.
Pwede pa.
Mm. Bakit ba ma?
Te, kuha ka pa ng ulam.
Hindi ko pinakalat ng ulam dito. Ano ulam?
Di ba sabi,
Takbet? Parang hindi ka nakain ng gulay.
kain na ako? Inubusan yung nga lang akin yung ano.
Nang,
Ang ganyan.
hindi ka naman kumuha eh.
Nagkaano ba si Lolo la?
Kaya mama yung mata ko, iba oh. Dito nakatingin.
Oo.
May, tanggapan mo ito. Yung talong, ayoko nito.
O, lagay mo yung talong dito sa akin.
Ito. Oo.
Alin?
Yung ganito.
Kamote.
Oo. Bakit may talong?
Lagay mo yung talong dito kung ayaw mo.
Kain ng kanin.
Kumuha ka kanin.
Pip, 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 pip.
Gusto mo pa bang kanin? Kuha mo kita. Gusto mo pang kanin?
Baka wala na.
Meron?
Tayo pa.
Wala.
Yeah. Parang masarap yung talong.
Sarap nga.
Kuha mo akong talong, mama.
Ayun. Kuha mo na.
Kamay. Ang dami naman ito.
Wala lang.
Talong, talong. Wala nang talong. May. Lala.
Ang layo naman ang pagkaganap ng graduation niyo. Dapat dito na lang sa gym. May
Mama, tingnan mo para akong duling oh. Me. Tingnan mo, yung mata ko iba.
Ay, ano na. Yan talaga pag ano.
Tingin ka nga, mami. Tingin ka nga doon. Ay, ganyan din. Wala na.
Ang dami na kain ni Ezekiel. Hindi na maubos.
Malakas yung alarm. Yung cellphone mo yung ano. Doon kaya ako mag-alarm.
Mag-aalarm talaga ako ng alas 4.
Alas 3.
Alas 3.
Siya, ito sinasayang tubig.
Ikaw kahit ano. Pwede naman alas 4 ka gumising, matulog ka na naman.
Ano ba gayon? Walang ambagan doon?
50 daw eh.
Ha?
50.
Para saan daw? 50.